Bigyan mo muna kami ng detalye ah, tungkol po dito sa Talakag, Bukidnon. Ano ba yung sitwasyon po ng mga coffee farmers doon?
Well, unang-una yung problema sa Talakag Bukidnon, yung tinugunan natin tungo ng ating Agriculture and Livelihood Electrification Program. So ang problema nila sa kuryente, hindi talaga sila nakakonect sa power source. Meaning limitado, dahil wala silang power source, limitado yung production nila ng pagkakape. Hindi sila nakakagamit ng processing equipment kasi walang magpa-power nun. At, sala, at saka hindi sila nakakagawa sa gabi dahil walang ilaw para matulungan sila makapag-sort ng coffee bean. So yun yung tinugunan natin tungo sa uh, Agriculture and Livelihood Electrification Program natin sa One Meralco Foundation.
Mahirap pag walang kuryente. Ibig sabihin, im- ma- mas konti yung production. Tama ba?
Tama, sir. Tama.
Oo. So ano yung pinaka naging tulong po, just to be specific, no? Anong tulong ang ibinigay ng O M F o ng One Meralco Foundation dito nga po sa mga coffee farmers?
Oo, yung pinakatulong na binigay natin is nag-grant tayo ng isang five kilowatt na solar photovoltaic system sa Milalitra Farmers Agriculture Cooperative, yung mga kapatid nating Talaandig sa Talakag, Bukidnon. Um, very happy kami to highlight also na naisakatuparan natin yung pagbibigay ng solar P V system power na ito, yung renewable solar uh, energy natin tungo sa pagtutulungan at saka bayanihan ng mga empleyado natin sa Meralco. So yung donations ng mga empleyado sa Meralco, yung naging daan para maibigay natin yung na, nararapat na power source para sa cooperative sa Talakag sa Bukidnon.
Mm-mm. At nakakatuwa, no? Kasi nga, syempre, una, solar powered. So, kumbaga, eh, parang uh, in a way, binibigyan sila ng idea na, oh, ito, pwede rin tong source ng uh, electricity, no? Paano na-improve ng power supply na ginawa ninyo at ibinigay po ng O M F yung kanilang coffee production para po at least mas maging malinaw sa ating mga kababayan based on your observation after po ninyo itong uh, gawin at ihandog nga po sa kanila? Ano nangyari? Kasi nga sabi nyo kanina, paggabi, stop operations. O ngayon, kumusta? At gaano karami na? <laughs>
Mm-hmm. <laughs> Very crucial yung solar energy na tulong natin sa Milfaco, yung cooperative na beneficiary natin ng, ng grant na ito. Uh, unang-una na-improve yung production nila from the usual ten to twenty kilos of coffee bean na nababalatan nila per day, umaabot na ngayon sa three hundred kilos per day. So parang all in all in one month kaya nilang magbalat ng uh, coffee bean around one thousand two hundred kilos per month. Kasi unang-una doon, nagaga-, nakakagamit na sila ng makinarya, ma-, nakaka-connect na sila sa kuryente. At the same time, nakakagawa sila sa gabi. So hindi na limitado yung oras nila. So ang pinaka-result nito, mas, uh, umakyat yung kita, nag-increase yung kita nila. We saw about, uh, two months after ng pag-install natin ng, um, solar energy, mga forty-three percent increase in income. At the same time, may ripple effect din sa barangay. Nakaka-, nakakakuha na sila ng bultuhang order, so kailangan nila ng mas maraming coffee bean. Binibili na nila yung mga pananim na kape ng mga taga-barangay din. Uh, dagdag kita din sa mga ibang miyembro ng cooperative as well as miyembro ng buong barangay. So yun yung ripple effect ng solar energy na binigay natin sa Talakag sa Bukidnon.
Nakakatuwa naman. After po niyan, sir, ah, after niyang ginawa ninyo para sa kanila, bukod sa post-harvest facility, are you also looking into powering other facilities po ng mga coffee farmers po dyan? O baka meron po po kayong next steps ng pagtulong sa mga taga-Talakag, Bukidnon?
So patuloy ta-, patuloy pa rin tayo magmo-monitor ng impact natin doon sa Talakag Bukidnon. Titingnan natin. May partner N G O tayo, ang tu-, ang tawag ay A C D I VOCA. Sila yung, uh, in charge naman sa technical assistance at capacity building, yung knowledge sharing, yung binibigay nilang training sa pagkakape. So kasama natin yung N G O na yon sa pagbibigay tulong sa Talakag Bukidnon. Pero outside the Talakag Bukidnon site natin, meron pa rin tayong community electrification program sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Kasama na doon yung school electrification program, yung rural health center electrification, at saka yung water access electrification.
Mm-hmm.
So itong mga pro- programang ito ay yun yung, uh, part ng ating community electrification program. Nagbibigay tayo ng solar energy grant sa mga komunidad na higit na nangangailangan ng power source or ng electricity.
Ito, may nagtatanong po dito, paano daw ba napili yung ano, yung beneficiary? Paano po sila natunton yung mga taga-Talakag, Bukidnon, Sir Patrick?
Mm-mm. Importante yung role ng partnership at saka network. Napili natin yung Talakag Bukidnon na cooperative dahil may nag-endorse sa ating partner, uh, N G O.
Mm.
Non-, so may mga partner tayo na non-government organizations, local government units, at saka mga civil society organizations na nagpapasa ng proposal sa atin. May mga mangilan-ngilang individual entities din na nagpapasa ng proposal. So pagpasa ng proposal, tinitingnan natin, may mga pre-selection review tayong ginagawa. So tinitingnan natin yung mga criteria na nagka-qualify sila. Halimbawa, kailangan mapakita nila na, na nangangailangan talaga sila ng electricity, be it off-grid sila or hindi sila nakakonect sa kuryente. At the same time, kailangan din na may impact sa community. Kailangan yung proyekto natin, yung electrification program natin, makikinabang yung buong komunidad doon. So, Apart from that, may mga technical assessments tayong ginagawa. Pero most importantly, yun, endorsement ng mga local government units at saka mga, mga non-government organizations, yung mga yung isang paraan para matuntun natin yung mga potential beneficiaries na higit nangangailangan ng power source.
May possibility ba, sir, na i-institute na rin ang solar power system sa iba pang mga coffee farms sa ibang lugar, lalo no sa iba pang mga nasa agricultural sector?
Yes po, sir, absolutely. Uh, nag, nagbi-build kami ngayon ng pipeline for twenty twenty-four. So tumitingin pa rin kami sa iba't ibang kooperatiba, hindi lang coffee, hindi lang coffee facility, but at the same time, anything na related sa agriculture at livelihood na mapapa-improve ng electricity, yung production at saka yung income ng komunidad na yon, tinitingnan natin yon.
Hmm.
Katunayan, may pipeline na tayo for uh, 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 agriculture and livelihood sa Quezon Province, sa Mimaropa. Meron din tayong rural health center na tinitingnan sa Iloilo. In terms of school electrification naman, meron tayo sa Sarangani at saka Sultan Kudarat. May mga na-identify na rin tayong water access facility sa Mindoro. Although hindi tayo tumitigil doon, nag, uh, naghahanap pa rin kami ng potential proposals at beneficiaries para sa twenty twenty-four at saka sa mga next years pang susunod.
Nice. That's nice to hear, ha? Ano ba ba mga future projects pa bukod dyan, sir?
Yun, uh, yung mga projects natin would be would revolve would revolve around energization.
Basta hindi lang... Yeah, oo.
So uh, patuloy pa rin yung mga pipeline natin for community.
Ang dami. Patuloy na nag-evolve, eh, no? From households, schools, mga water facilities.
Um,
Ngayon, pati na nga po dito sa mga cooperative in terms of their livelihood.
mm-mm.
Abay, may mga rural health center pa, di ba? Napakadami and we are very much excited to know other pa na mapupuntahan at talagang dadayuhin ng One Meralco Foundation. Ang biro nga namin ni Ma'am Menchi, sa susunod, sasama naman kami dyan, ha? Para, para ano naman, makita rin at malaman yung kwento po ng mga kababayan natin na grabe, twenty twenty-four na, talagang nagtsatsaga pa rin po sa kakulangan o kakapusan po ng kuryente.
Oo, oo.
Paano lang tumulong sa inyo, sir, if ever po?
Yun, pwede kayong makipag-ugnayan sa One Meralco Foundation na sa na, uh, yung opisina namin sa mismong compound ng Meralco. Pero for for referral or endorsement mga, ng mga potential beneficiaries or donations or any support, you may email us through our email address sa one meralco foundation at gmail dot com. Para malaman din yung mga programang ini-implement namin on the ground, you can check out our social media pages. Hanapin nyo lang One Meralco Foundation sa Facebook at saka sa Instagram. At saka mas maigi din na ma-check nyo yung YouTube channel namin para mas uh, doon may mga videos kami na nagpapakita ng mga ginagawa namin, especially itong Talakag Bukidnon electrification and a lot more sa uh, community electrification na ginagawa ng One Meralco Foundation.
Uploaded na, kumbaga, no?
Yes.
Ayan, yung pinaka-latest nila dyan sa Talakag, Bukidnon. Thank you, sir. At doon din sa F B or social media accounts ng One Meralco Foundation, kung meron po kayong nais i-refer or baka kayo mismo, di ba? Baka tingin nyo, uh, meron kayong magandang kwento para tulungan ng One Meralco Foundation na by i-P M nyo po sila or send them a message for them to at least contact with you and verify po ang inyong kalagayan.
Mm-hmm.